She's been very evasive from the get-go. Parang sasayang lang tayo ng oras ng mga laway natin at karapatan naman niya na hindi magsalita. Ang importante sa akin dito ngayon, yung sindikato lumalaki ng lumalaki habang tayo nag-uusap dito. Total, nabanggit naman sa previous hearing yung kasabwat na para siya ay makakuha ng birth certificate through late registration. Kailangan siguro isa sa matutumbukin natin para mabuwag ng sindikato na ito, sino-sino sa local registrar's office ang makasabwat niya dyan sa Tarlac, kaya siya nakuha ng birth certificate, at sino yung mayor at that time, sino yung hepe ng local registrar's office, at ilan na ang mga Chinese national sa bayan ng Tarlac ang nabigyan din ng Filipino birth certificate through late registration. Meron na ho ba kayong nakasuhan, na aresto, napakulong?
As of now, sir,
Wala.
Wala pa po. We're still in the process of ano. Kasi yung Sir.
Jesus. Up to now, since 2000 and 2024 na ngayon, 24 years, wala pa kayo nakakasuhan, taga Local Civil Registrar's Office, taga PSA, taga DFA. God damn. Ang interesado ako sa sindikato. Yung mga foreign nationals prosecuted, sige, nakulong sila, good. Na-deport sila, good. I'm interested doon sa sindikato na lumalaki ng lumalaki every single year and yet they become untouchable. Nakakasama ng loob, ladies and gentlemen. We have an immigration crisis in our midst and this is of national security concern. Lahat tayo nakafocus kay Alice Guo. At hindi natin nakikita itong problemang ito sa harap natin ngayon na pinapayagan natin ng sindikato mamayagpag. Sindikato na nagbigay ng passport kay Alice Guo, kay Sheila Guo, kay Wesley Guo. Yung sindikato na nag-facilitate ng late registration ng tatlo. Doon tayo palagi nakakonsentrate sa tao. Tulad sinabi niyo po, nag-focus kayo doon sa mga tao. Of course, tama lang. Pero sa root of the problem, hindi kayo tumutok. Pinabayaan nyo.
Binigyan diin ni Senator Idol na iprioridad ang pagtugis sa mga sindikato na nasa likod ng pagkakaroon ng instant Filipino birth certificates ng foreign nationals. Nakatikim ng sermon ng National Bureau of Investigation, NBI, mula kay Senador Raffy Tulfo noong nakaraang Senate hearing dahil sa nadiskubreng birth certificate scam sa Davao del Sur. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Services na pinamumunuan ni Tulfo, pinaiimbestigahan at pinakakasuhan ni Senator Raffy Tulfo sa Department of the Interior and Local Government, DILG, ang isang dating mayor sa Davao del Sur kasama ang kanyang mga tauhan sa salang graft and corrupt practices. Sa hearing ng Senate Committee on Public Services na pinamumunuan ni Senator Tulfo, isiniwalat ng National Bureau of Investigation, NBI, ang kanilang nadiskubre na umaabot na sa 1,200 Chinese nationals ang nabigyan ng Filipino birth certificate sa pamamagitan ng late registration sa loob ng termino ng nasabing local chief executive.
Because napakalaking problema ito, Madam Chair, eh. 1,200 sa Davao del Sur lamang yan, yung foreign nationals na nabigyan ng Filipino birth certificate. Now, hindi lang po sa Davao del Sur, kundi sa iba't iba pang lugar sa bansa. And then the immigration mismo umamin na every single year since 2000, sila po ay nakakahuli ng mga Chinese nationals na pumapasok dito o lumalabas na gamit ay Philippine passport. And we're not doing anything about it. For decades, nobody's doing something na para buwagin yung sindikato na yon. Kasi kung hindi natin pag-uusapan ito at puro na lang tayo nakakonsentrate sa isang topic, lalawak ng lalawak ng lalawak ang sindikato until such time baka pagising natin na take over na tayo ng mga Chinese nationals.
Alam ni Senator Tulfo yung pangalan ng fixer mo. Kasi hindi lang ikaw. Inamin na ng PSA na meron higit sa 1,000 na nabigyan ng birth certificate.
1,200.
Ayun, exact number, 1,200. So, meron pa kaming hinahanap na balanse sa 1,200 na nagpapanggap na Alice Guo.
Maalala ko yung sa previous hearings, nabanggit yung pangalan John Patrick Samson na supposed to be fixer na tumulong para ma-facilitate yung pagkakuha ng birth certificate hanggang passport ni Miss Alice Guo. Bakit hindi po natin siya iniimbitahan?
Salamat, Sen. Raffy. Actually, iimbitahin natin yung si John Samson sa susunod na pagdinig.
Gayunpaman, inamin ng NBI kay Tulfo na hanggang ngayon, wala pa rin silang anumang kasong naisasampa laban sa mga tao mula sa Local Civil Registrar's Office, LCR, at Philippine Statistics Authority, PSA, na nagsabwatan sa pagbigay ng Filipino birth certificate sa mga foreign national na nag-apply ng late registration. Dito napaikan si Tulfo at sinabo ng NBI dahil dekada-dekada na pala itong nangyayari ngunit wala pang kahit isang taong sangkot ang kinasuhan at nakulong. Giniit ni Idol Raffy, dapat panagutin ang mga kasabwat sa ganitong klase ng modus na nakapwesto sa gobyerno. At dahil dito, iminungkahi ni Idol na ipatawag sa susunod na hearing si John Patrick Samson, ang nagsilbing fixer sa pagkuha ng birth certificate ni dismissed Mayor Alice Guo gamit ang late registration.
1,200 mismo galing sa inyong director, si Director Jimmy Santiago, nagsabi sa Davao del Sur, sa town ng Santa Cruz, dumaan sa local civil registrar's office doon, ng mga foreign nationals na nag-submit ng late registration at hanggang sa nabigyan ng birth certificate since 2016. 8 years na. Wala man ang interesado para puntahan, imbestigahan yung mga taga-LCR. Pag hindi nyo ginawa yan, isipin ng taong bayan, either inutil kayo or kasabwat kayo. Yun lang yun, sir. Promise.
In the course of the investigation, sir, kasama po namin silang tinitingnan.
Hanggang tingin na lang, sir.
Hindi, sir. In the process pa rin naman po, sir.
In the process.
Yes, sir.
Hanggang kailan po kayo mangyari yun, sir? Puro tingin na lang tayo. Sir, dapat meron po tayo na nakakasuhan na at nakukonvict by now since 2000, 24 years.
Wala po, sir. NBI, magpapatawag ako ng hearing because I'm also a vice chair sa Senate Committee on Justice. Gusto ko magbuo na po kayo ng task force para imbestigahan itong sindikato na sa likod ng pag-process ng mga late registration sa mga foreign nationals hanggang sa makakuha sila ng birth certificate, hanggang sa makakuha ng passport.
Yes, sir. We will do that, sir.
Maybe you can involve the DILG kasi yung LCR ay under yan sa mga taga-LGU. Maybe kasabwat ang mga mayor.
With your lead, siyempre, sir, we will also conduct.
If you need budget for that, then I will help you fight for additional budget para sa project na ito.
Thank you very much, Your Honor. Yes, sir. Yes, sir.
Then maybe get in touch with Secretary Abalos.
Yes, sir. We will do that, sir.
So gusto ko po, sir, by the end of this year, meron ako kayo ma-identify ng mga kasabwat sa sindikato sa LCR, sa PSA at saka sa DFA. Am I right?
Yes, Your Honor, sir.
And I can expect that from you?
Yes, Your Honor, sir.
Sir, ano bang proseso ng pag-grant ng birth certificate ng PSA sa isang tao gamit ang late registration?
For delayed registration, Your Honor, it's a strict process.
Okay, define strict.
Strict in the sense that under that circular, we are requiring the presence of the document owner, especially that the document owner is already of age. And we also require mandatory documents such as valid IDs. We also require that person who is registering at the national ID. We also require the picture and also documentations or identification of the parents and other supporting documents which is covered by the previous issuances like the Administrative Order series of 1993s and other identification that would support or that would show the information of the birth like baptismal certificate and also the affidavit of delayed registration and also the affidavit of disinterested person who must be older. That's basically it.
So, 11 yung requirements mo. Paano kung ang isang tao pupunta sa inyo, dala-dala yung 11 o more pa, baka 12 pa, at hindi man lang marunong magtagalog, nag-apply, at meron pa siyang kasamang translator, at siya ay 25 years old, at kiniklaim niya na 25 years na siya nakatira dito at dito siya pinanganak, etc. Anong gagawin niyo?
Sa PSA po, wala na pong face-to-face contact.
Sa LCR?
Sa LCR po yan.
Okay, sige.
Your Honor, ang process po ng delayed registration, magbe-verify po muna sa amin yan kung may record siya, then i-issuean po namin ng certificate of no record pag wala, kasabay po yung mga list of requirements na kakailanganin.
Wala kayong ginagawang pag-interview?
Meron po, Your Honor.
So kung meron kayong ginagawang pag-interview at yung tao ay hindi marunong mag-Tagalog at meron pang translator, dapat doon pa lamang po nagduda na kayo at hindi niyo sana aprubahan.
Sa amin sa Pasay, hindi po namin pinapayagan pagka gano'n.
Pero bakit po nakakalusot sa ibang mga lugar? Pampanga, Davao, kung saan-saan pang mga probinsya.
Hindi ko po masasagot.
Sa inyo po, meron kayong ginagawang interview.
Yes, Your Honor.
Kaya wala nakakalusot sa inyo.
Sana po.
Sana, so hindi ka sigurado. Yun po ba ay protocol nakalagay sa memo ninyo na dapat sinusunod, na dapat mag-interview? Can you show me?
Meron po, Your Honor, yung Memorandum Circular 2024-17.
So maybe we have to pass a legislation na dapat interviewin na mabuti, thorough screenings, lahat ng mga late registration, o dapat ipapanatang makabayan, o pakantayin yung ating lupang hinirang. Dapat kung ganun siyang edad, dapat di ba marunong na siya magkanta ng lupang hinirang o panatang makabayan.
Dapat po, Your Honor.
Kasi pag ikaw gusto mo maging citizen ng ibang bansa, dadaan ka sa butas ng karayom sa proseso nila and then ipapa-memorize sa iyo yung national anthem nila. Sa atin, we don't do that. We should start doing that, sir.
Sana po.